Magandang magandang umaga mga kamasta. Ayan no, sisikat pa lang si Haring Araw. So madaling araw nandito tayo sa 24/7 In. Kasi may ganap tayo ulit ngayon mga kamasta, no? So may event tayo ngayon dito sa 24/7. At the same time, may event din tayo mamaya dun sa debut nung pinsan ni Mrs. So bago tayo pupunta mamaya sa site, yan, syempre pupunta tayo sa site mamaya. So isasama natin sa content mga kamasta. Okay, pasok tayo sa loob at nandun na yung tropa. Nagseset na sila. Ayan, 24/7 In. So nandito yung gamit natin. Si Verde, yung sasakyan. Ako naman nagmotor na ako kanina. Nahuli na ako eh. Nauna na sila Levi. Ayan. Ayan si Adbi. Ito yung mga gamit natin. Pero ito pupunta dun sa kabilang set. So yung unang set natin nandito na. Nandito na sila Levi, si Papa tsaka si Alvin. Dito na sila. Ah? Hindi pa. And si Alvin nagtitimpla ng kape. Ah, meron mo. So timpla ng kape. Ano, may kape tayo. Okay. So dali na natin to kay Papa tsaka kay Levi. Paano ba natin to hawakan? So nandito sila. Ito yung venue ni Sir Paul tsaka ni Ma'am Chari. Shout out. Daling araw nandito na kami. Kasi maaga to mag-i-start. The same time, may set pa tayo na isa. Yan. Diba? Saset na sila Papa nandito na. Si Papa. Si Levi nasa harap. Kape, kape muna. Okay. And Milo muna tayo. So, ito yung isa sa mga business natin mga kamasta. Dati nandun sa isang YouTube channel natin. Pero hindi nga na-monetize yun. Gawa nga nung mali yung application ko dun sa Google AdSense. Paturo na nga mga kamasta. Sa mga nakakaalam, hindi ko alam kung paano yung application nun. Kasi nagpa-review na ako, get reviewed, kaso nga lang mali yung nilagay ko. Dapat pala isang Google AdSense account lang yung ginamit ko, kundi kung saan yung D Allan TV lang sana. O, di ba? Ang ganda ng effects ng ilaw. Oo. So, may ilaw na sa harapan. Ano?
Kape muna kami. So may frontal tayo dyan. So sa mga hindi pa kabisado yung mga yan, ayan, hindi muna natin pag-uusapan yan. Kape muna tayo. Mamaya dadaan din tayo sa site para tingnan natin kung ano yung gagawin doon. Ito yung 24/7 dito sa Solano, Nueva Vizcaya. Tingnan nyo naman yung structural. No? So may mga bagong mga buildings dito na pinapatayo. Ito, gusto ko lang i-share sa inyo tong canopy niya. O kaya tong pinaka-balcony niya mga kamasta, no? So trellis design gamit ang metal tubular. So mas mainam kasi na metal tubular na mga kamasta yung mga gagamitin kapag ka magde-design nyo ka ng mga trellis. Kasi mas malaking bentahe gawa nga nung ito yung ibig ito talagang yung pangmatagalan na. So kahit na mabasa to okay lang. Ang kailangan mo lang dito, syempre maintenance. Kahit kahoy naman kailangan mo i-maintenance eh. Kailangan mo i-maintain yung dapat yan lagi na stain. So parang ganun din ang tubular. So dapat to mini-maintain din natin siya ng pintura. Pero ito naman, meron naman siyang bubong na kung saan, di ko alam kung ano yung bubong na ginamit dyan. Kasi dati to nakalagay dyan yung polycarbonate, pero parang pininturahan ata na polycarbonate o kaya naman fiber. Hindi ko alam kung ano yan. Pero maganda. Para sa akin, okay sa akin ang trellis mga kamasta, no? Yan. Ayos na ayos sa akin ang trellis. Yan ang isa sa mga magpapaganda talaga. May malalaking building to sa harapan. Kaya kung nakita nyo kanina, yun yung building to. So ito yung pool. Maliwalas, di ba? So, pasyal na kayo dito mga kamasta. Solano, Nueva Vizcaya. So, pwede kayo mag-stay dito 24/7 in. So, set up na kami. Di ba? Okay, iwan na natin to. So, sila pupunta sila sa kabilang set. At magse-set pa sila doon. At ako naman eh, uwi muna. And nawala ako. Hinanap namin yung farm. Yung FTM farm mga kamasta, no? Pero ang ganda. So, video to. Pero bukid, di ba? Pakaliwalas. Ito yung kagandahan dito sa aming lugar. Dito tayo sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Ayun, so hanapin lang natin yung farm. Ayan, so nandito na tayo. Nahanapan ko na. Puro fish pond pala to. Ayan, lalalim. Nandito na yung si Verde. Tsaka yung Deco. Ay, dito na sila. Ayos. So, napakasimple lang. Dito tayo magseset.
No? So makikita niyo yung pool dito. Ito hindi na to pinagana kasi sigurado ako naglilik na to. Kasi kung makikita niyo, ang daming cracks. Ayun, no? Daming cracks, nilagyan na rin nila ng mga pang waterproofing pero siguro tumatagos pa rin yung tubig. So meron tayong mga ginagamit ng pintura para sa ganito, sa mga pool. So rubberized. Ito hindi ako nagkakamali, Acrix yung ginamit dito. So meron yung brand ng, o meron yung meron mga pintura ang Davies na maganda sa waterproofing. O kaya naman pang floor para sa rubberized, meron din sa malalaking mga building ganyan na may mga gymnasium para sa flooring nila, sa pool. Pero ang kainaman nito dapat tiniles na lang, no? Pero para sa akin, ang ganda ng lugar. Yung lugar ang habol ko dito. Ganda. Talagang tahimik. Okay, so uwi muna ako. At mamaya pa naman mag-start tong mga event. At pupunta na tayo sa site. Tara na sa site mga kamasta na. Okay, dito na tayo. Okay. Ayan. Hello ate. <laughs> So kung makikita nyo, ayan, no? Kahoy. So polycarbonate daw pala ilalagay dito. Kasi foreman.
Si Foreman Joey. So maganda to. At hindi makikita yung imperfection ng kahoy kapag maglalatag tayo ng ganito. Eh, alternate siya. So yung imperfection na tinatawag, kung may mga tama yung kahoy mga kamasta, hindi mo mapapansin. Kasi oras na magkakapantay yan, kunwari, ito sana, yung kabuuan niyan, dire-diretso sana na ganyan. Mapapansin mo yung imperfection niya. Pero pagka ganito na alternate siya, hindi mo mapapansin na may imperfection o kaya yung may tama yung mga kahoy na yan. So tamang pamamaraan, no? Kagaya na ito. So alternate to. Dito buo yan, tapos doon may dugtungan, tapos dito yung buo niya, tapos dugtungan niya. Yan ang kagandahan niya pagka naglalatag ng ganito. Mga tropa natin dito. Ayan. So kagandahan na ito bago lagyan ng polycarbonate, i-treat ng solignum tapos stain na mga kamasta, no? So, ayan. Magsisimula na kami. Simula na rin kami dito mag-frame, pero ililipat natin kasi kailangan daw ibaba. Okay, yan mga kamasta, no? Andito na kami ulit sa bahay. Kukunin natin si Pula kasi ayan. <laughs> Ayan yung isang hobby ko. Photoshoot tayo. So pupunta tayo. Kasama natin si Syla. So tara. Punta na kami sa Benu, kung saan ako nagpunta kanina doon sa last sa farm. May photoshoot kami. May photoshoot kami kasama ng debutant. So abangan niyo yan mga kamasta. Kasama yan sa mga content natin. So yun yung isa sa mga hobby ko. So ayan, tingnan nyo na lang. <laughs> So tara. Nandito na tayo sa set mga kamasta. Ayun, nagkakarga na sila ng tubig. Wow. So pwede sila mag-swimming dito mamaya. Kaya pala nilinisan ng husto. So nakaset na rin ako. So ito lang yung camera na gamit ko. DSLR. Ayan, nandito siya. So simple lang naman to kasi birthday naman nung pinsan ni Mrs. Kaya simple lang din. <laughs> Nag-picture-picture muna kami dito. Tingnan niyo naman yung anak ko. Wow, ang ganda, di ba? So tara, picture muna natin si Alvin. Okay, shout out tayo kay Anthony Panaga, Great Hands Construction Ideas, Amira DC, Eduardo Lumapat, Fix and Review, Jason Morales, Mervin Labarosa, Joe Gregonia, Rafi Almuete Hidalgo, Marcelo Lino Hernandez, Roderick Parel, Michael Ramirez, Venancio de la Fuente, Erwin Cortez Villas, Anthony Agustin Panaga, William Borrero, Mark Angelo, Mark Duena, Dave Solo Solis, Rodney Lopez, Narisa Sakpa, Willibert Laylay, Venancio de la Fuente, Rose Guarin Mendoza, Jerry Lim, Jonathan de la Luna, Jinle Aguis.
Ayan mga kamasta, tapos na nga kami. At yung mga shoutout natin mga kamasta, ito na yung mga shoutout natin. So sa susunod na vlog, kita-kita na lang tayo. Panoorin nyo kung ano pa yung mga susunod na mga gagawin natin mga kamasta. So magkakaroon na lang tayo ng episode 4 or yung continuity ng vlog na to.